Ang susunod na programa ay rated G. Ito ay pwede sa lahat ng manonood.
Ang aking boyfriend, mahilig sa disco. Lagi sa disco, lahat ng Sabado. And when the kids go dancing na, lagi pa siyang nauuna.
Huwag na lang tayo maglaro ng basketball.
At
Soccer na lang.
Sige. Oy.
Pipoy, kunin mo yung bola. Bakit me? Kasi ikaw yung na- nagsipa ng bola.
Okay.
Ako pala si Samantha. Anong pangalan mo?
Ako pala si Pipoy, doon yung bahay namin sa malayo. Saan sa inyo?
Ah, doon sa tita ko. Si Dad kasi nandun sa Amerika. Binili niya lang ako sa tita ko.
Pipoy, halika na!
Sige na nga, maglalaro pa kami.
Sige, friend kong Pipoy. Pipoy, my friend, bakit ka tumakbo kanina nang tinawag kita?
Ah, tinawag kasi ako ng daddy ko eh.
Ah, pwede tayo mamasyal.
Oo ba?
Nasa'yo na ang lahat, minamahal kita pagkat nasa'yo na ang lahat, pati ang puso ko. Nasa'yo na ang lahat, minamahal kitang tapat. Nasa'yo na ang lahat, pati ang
Sam, may sasabihin ako sa'yo.
Ano yun, Pipoy?
Ah, gusto kita, Sam. Unang tingin ko pa lang, nabighani ng puso ko.
Ha? Gusto rin kita, Pipoy. Hoy!
Pwede ba akong manligaw, Sam?
Sorry, Pipoy, ang bata pa natin.
Eh, pwede binata ako at dalaga ka na?
Pwede, Pipoy. Let us just make a promise na hindi ka hahanap ng iba.
Promise yan. Ah, may ipapasa pala ako sa'yo. Ito, oh. I love morning. I love my hair. I love my family. I love the door.
Pipoy, sorry, aalis na ako. Papuntang Amerika, sinundo ako ng daddy. Kung pupunta ka sa bahay, hindi mo na ako maaabutan. Mahal kita, Pipoy. Mahal na mahal. Aalis na ako papuntang Amerika.
Nais ko lang malaman mo ang laman ng aking puso.
Iniwan niya ho ako.
Baka di na mabigyan ng ibang pagkakataon na sabihin ito sa'yo. Di ko ito ginusto.
Dito ako mag-aral ng high school. Honest to. Promise.
Na? Yay! Kapag-aaral na ako sa Saint Vincent Academy Boards!
Talaga, Bubert?
Yes!
Congratulations!
Good morning, class! Good morning, teacher! Okay, take your seat. Thank you, teacher! Since first day ninyo ngayon dito, pwede ba ako magtanong bakit niyo gustong mag-aral dito sa paaralan na to? Pipoy. Ikaw, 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 ikaw.
Kasi this is my dream.
Okay, thank you. Since, since hindi pa tayo magkakilala, pwede bang magpakilala muna kayo sa akin? Sinong gusto mag-unang mag-introduce? Ikaw.
Hi, I'm Dora the Explorer. I'm seventeen years old. Thank you.
Ikaw, ikaw, ikaw.
Hi, I'm Barbara Explorer. I'm seventeen years old.
Sino pa? Ikaw.
Hi! Budoy. Hi to all classmates. Good morning. I'm Nelbert Bugasan. I'm also fourteen years old. Thank you.
Okay, thank you. Yan lang muna. At mag-study muna kayo.
Barbie! Right?
Buraot, di ba? Apelido mo?
Yes. Yes, bakit? She's my cousin.
Talaga? Kamusta na siya? Kasi, ka- kaibigan ko siya.
Talaga?
Ang suplada.
Pipoy!
Hi. Si, sino?
Dora!
Oh, what for?
Hi, nice meeting you.
Hi, Pipoy!
Na-memorize mo na ba yung punong kahoy ni Ma'am Ayuno?
Amazing.
Oo.
Ako rin.
Eh, yung periodic table elements ni Ma'am Rhea.
Yes! At saka yun.
Sample nga!
H, hydrogen. Helium, H E.
Galing mo!
Hi, Dora. Kilala mo ba si Pipoy? Hindi.
Balik na ko dito, oy.
Ah,
Tara, punta tayo dun. Sorry, hindi ko sinasadya. Okay lang.
Ano nga bang pangalan mo?
Dora. The Explorer. Bakit mo alam? Just guessing.
Ha? Bakit hindi ko alam?
Ako nga pala si Sam.
Hi. Labas ka?
I'm Barbie.
Yogo
I'm Let It Go. Let It Go, bye! Frozen. Yes.
Class, sit down. Okay, class. This is your new classmate. His name is Samantha Brown. Okay, Samantha, please introduce yourself.
Hi, good morning, classmates. I am Samantha Buraot, and I graduated in L A University.
Okay, thank you. You may now take your seat here.
Magkaklase pala tayo?
Opo.
Talaga?
Ako.
Grabe yung pag-uusap Natin kahapon, Kaz, no? Saan na ba si Dora? I don't know. Hindi mo alam.
Hi, girls.
Hi! Start!
Pwede ba kita makadate?
Sorry ah, busy kasi ako eh. Ako hindi. Akala ko ba wala kang crush? Joke lang yun.
Kung hindi ka busy.
Okay. Pipoy! Galit ka pa ba sa akin?
Konti lang.
So, ikaw
Uy, awag niya! Sige, try natin.
Talaga?
Awa niya, sige.
Ay, wag lang taas ko. Ah. Hi, Sam.
Hi.
Ikaw lang ang isa.
Oo.
Flowers for you.
Thank you.
Pwede ba kitang ligawan?
Sorry, hindi ako pwedeng magpaligaw eh.
Maghintay ako kahit kailan.
Pipoy! Eh, bakit?
May sasabihin ako sa iyo.
Ano yun?
Basta!
Rude.
Umbo ka. Umbo ka. Sam? Ma- may sasabihin ako sa iyo.
Ano nga yun?
Alam mo, ang ganda mo, no? Pero, mas maganda si Ma'am Michelle ko sa'yo at si Laika ko. Pero, pwede ba kitang ligawan?
Mister Nelbert Bugason, ang gwapo mo. Pero mas gwapo pa si Sir Joel Mendoza sa'yo. Pero kahit ganun, papayag pa rin ako. What na?
I'm so happy today, Barbie. Why? Kami na ni Pipoy. Alam ko, sa lalaking yun, Matino pa si Nathan. Di kayo na lang dalawa. Total, mas bagay kayong dalawa. Haha, you have a wrong choice. Wrong choice, Dutchman. Sam, Sam, si Pipoy, tatalon sa building. Ha? Saan?
Hindi yan totoo.
Shut up. Tara na, Sam.
Play.
Pipoy, mahal kita. Huwag mong gawin yan.
Talaga?
Oo. Kahit na unique ka, kahit ganyan ka, mahal na mahal kita.
How many percent?
one hundred percent.
Sure?
Sure na sure.
Why ate?
Why ate? Huwag mo akong iwan.
Pra- promise. Di kita iiwan habang buhay.
Talaga?
Yes.
Ang aking boyfriend, mahilig sa disco. Lagi sa disco, lahat ng Sabado. And when the kids go dancing na, lagi pa siyang nauuna. At ang sayaw pala niya ay mashed potato. Yan ang boyfriend ko, di ko madik ang gusto. Siya ay in na in, ngunit out pa rin. Ang boyfriend kong baduy, baduy. Ang aking boyfriend, ang grooving magdamit. At kung sa forma, mahirap lamangan. But when we go out dating na, kulay ng polo niya ay pula. Berde pa ang sapatos niya, asul ang medyas. Yan ang boyfriend ko, di ko madik ang gusto. Siya ay in na in, ngunit out pa rin. Ang boyfriend kong baduy, baduy. Ang boyfriend kong baduy, baduy.
Siya ay in na in, ngunit out pa rin.
Na.
Ang boyfriend kong baduy. Yan ang boyfriend ko. Di ko madik ang gusto. Siya ay in na in, ngunit out pa rin. Ang boyfriend kong baduy. Baduy. Ang boyfriend kong baduy.